Breaking news mga kababayan, bansang Malaysia hindi nakaligtas sa pangbubuli at pang-aagaw ng teritoryo ng China. Mga barko ng China sa West Philippine Sea mas lalo pa ngang nadaragdagan. Samantala, Vietnam at Pilipinas pagtitibayin na ang defense cooperation at magsasanib na ng puwersa para tumindig kontra sa mga mapanganib na aksyon na ginagawa ng China sa teritoryong nasasakupan ng ating mga bansa. At heto pa, tagapagsalita ng China, bistado ang kasinungalingan, sinupalpal ng katotohanan ni Ray Powell hinggil sa pa-victim na estratehiya ng China sa marahas na insidenteng naganap sa Escoda Shoal bago matapos ang buwan ng Agosto. Medium Range Typhon Missile System ng Amerika na kayang umabot sa lupain ng China, ipiniwesto na ng US Army sa isang base militar ng Pilipinas, kaya naman ang China muli na namang umalma. Ako po si Roy Zen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Hindi pa man natatapos ang issue ng pagbangga ng China Coast Guard sa BRP Teresa Magbanua ng Philippine Coast Guard, heto at may panibagong gulo na naman na hatid ang China sa Southeast Asia. Ayon sa post ni Ray Powell, ang direktor ng Sea Light Project na siyang nagmomonitor sa ilegal na galaw ng China sa Indo-Pacific region, sinabi nito na umaga ng September 3, 2024 ay namataan ng tatlong Chinese Coast Guard vessels sa loob mismo ng Exclusive Economic Zone ng bansang Malaysia kung saan nagsasagawa ito ng ilegal na pagpapatrolya. Dito ay tila ba ipinapatikim naman ng China sa Malaysia kung gaano ito kabuli gaya ng ginagawa nito sa ating minamahal na bansang Pilipinas. Sa isang dokumento na ipinadala di umano ng China sa Malaysia, inaalmahan ng PRC ang ginagawang oil and gas exploration ng Malaysian government sa sarili nitong EEZ at sinasabing labag daw sa batas sa ilalim ng UNCLOS ang ginagawa ng Federation of Malaysia dahil pag-aari daw ng China ang mga teritoryong nabanggit. Ang dalawang pahina ng liham na ipinadala sa Malaysian Embassy sa China ng kanilang Foreign Ministry, dito nga ay lantarang inaangkin ng Beijing ang mga lugar ng Nankang Ansha at Beikang Ansha dahil bahagi raw ito ng Nansha Qundao o mas kilala nga natin bilang Spratly Island. Teritoryo na pinag-aagawan ng anim na mga bansa kabilang ang Pilipinas, Taiwan, Brunei at Vietnam dahil nga sa overlapping claim sa exclusive economic zones.
Ang mga lugar na inaangkin ng China na pasok sa EEZ ng Malaysia ay kasalukuyang lokasyon para sa oil and gas exploration kung saan ito ay pasok sa 100 nautical miles mula sa Sarawak, samantalang 1,200 nautical miles naman ang layo sa Hainan Island ng bansang China. Ngayon ay talakayin natin kung gaano nga ba talaga katigas ang mukha nitong bansang China. Noong mga nakalipas na buwan ng Agosto, 5 beses na nagkaroon ng engkwentro sa pagitan ng China at Pilipinas sa bahagi ng West Philippine Sea. Sa pinakahuli nga na engkwentro ay makikita ang lantarang pagbangga ng CCG vessel sa barko ng Pilipinas. Matapos nga ang tagpong ito, agad na dinagdagan ng China ang kanilang mga barko sa bahagi ng WPS. Ito ay sa kabila ng pagkondena at paghikayat ng iba't ibang mga bansa sa PRC na i-descalate o pahupain ang sitwasyon partikular na sa Escoda Shoal. Sa isang press conference, sinabi ni Mao Ning, tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry, na illegal daw ang pananatili ng BRP Teresa Magbanua sa Escoda na tinatawag nilang Xianbinjiao. Hindi raw katanggap-tanggap ang unprofessional na kilos ng Pilipinas at ang intentional na pagbangga ng ating barko sa CCG vessel. Pero nang tanungin kung paano daw binangga ng gilid at likod ng Magbanua ang harapan ng CCG vessel, natameme ito at hindi nga nakasagot. Sumagot na lamang ito ng isa pang kasinungalingan na pinoprotektahan lamang daw ng China ang kanilang karapatan at maritime interest sa Escoda Shoal. Tila hindi naman nagustuhan ni Ray Powell, isang retired US Air Force, ang mga kasinungalingan na ipinapakalat ng China sa buong mundo. Aniya sa kanyang post sa social media na X o dating Twitter, tanging mga taong makakapal lamang ang muka ang may kakayahang mag-post ng isang video na nagpapakita ng kanilang mga barko na intentional na binangga ang barko ng ibang bansa at pagkatapos ay palalabasin na sila pa ang naging biktima. Samantala, nagkasundo naman ang mga bansang Vietnam at Pilipinas na mas palalimin pa ang defense and military cooperation, isang hakbang kung saan ang layunin ay mapalakas ang ating mga kakayahan, lalo na't mas napapadalas nga ang ginagawang mga agresibong aksyon ng China sa bahagi ng South China Sea. Sa pagbisita ni Vietnamese Defense Minister Phan Van Giang sa Maynila, nakausap niya ang kanyang Philippine counterpart na si Secretary Gibo Teodoro. Dito nga ay layunin ng ating mga bansa na magkaroon ng kasunduan para sa Defense Cooperation Deal.
Napirmahan na nga ang letter of intent at plano ng dalawang bansa na ito na mapirmahan ang kasunduan bago matapos ang taong 2024. Napagkasunduan din ng Vietnam at Pilipinas na resolbahin ang isyu ng territorial disputes sa mapayapang paraan at alinsunod sa international law. Matatandaan na noong buwan ng Agosto taong kasalukuyan ay nagsagawa ng kauna-unahang joint maritime exercises ang Philippine Coast Guard at ang Vietnamese Coast Guard sa Bataan Province. Dito nga ay tampok ang 90-meter long ship ng Vietnam na CSB 8002 at sumama naman ito sa isang joint patrol mission sa BRP Gabriela Silang para magsagawa ng mga simulation drills. Samantala, noong August 31, 2024, sinabi ni AFP Chief Romeo Brawner Jr. na ikinukonsidera ng Pilipinas na bumili ng mga medium-range Typhon missile system mula sa Estados Unidos. Ang missile launching system na ito ay may kakayahang mag-deploy ng mga Tomahawk at SM-6 missile at huling namataan sa Ilocos Norte ang ganitong uri ng military assets. Ang missile system na ito ay maaaring magamit sa land, air and sea scenarios at mas magpapalakas pa nga ito sa defensive arsenal ng ating bansa. Ayon sa US military, nakaposisyon na ang mga ginagamit nilang Typhon missile system sa bahagi ng Northern Luzon para sa mga joint military exercise na Salaknib 2024. Ayon pa sa mga opisyal ng US military, mula sa posisyon na ito sa Luzon, kayang-kayang maabot ng mga missile ang Chinese coast at ilang mga base ng People's Liberation Army sa bahagi ng South China Sea. Sa patuloy na pagtaas ng tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas, tuloy-tuloy ang ginagawa ng liderato ng ating bansa na makipag-alyansa sa mga bansang pareho ang ating pananaw, partikular na nga sa pagpapanatili ng kapayapaan sa bahagi ng Indo-Pacific region. Maraming mga bansa na ang nagpahayag ng suporta sa ating bansa at nakikiisa sa ating layunin na maipagtanggol ang ating mga teritoryo laban sa mas malaki at mas makapangyarihang bansa na pilit inaangkin ang malaking bahagi ng South China Sea, kabilang na nga rito ang West Philippine Sea. Sa ngayon, nananatiling mahinahon ang pamamaraan ng Pilipinas upang resolbahin ang kinakaharap na problema. Pero hanggang kailan kaya natin hahayaang apak-apakan tayo ng China sa sarili nating teritoryo? Hanggang kailan kaya tayo papayag na dudura-duraan tayo sa sarili nating bahay? Hindi ba sapat na ang ating mga nasaksihan para kahit paano ay pumalag naman kahit kaunti ang ating magigiting na mga sundalo sa ginagawa ng China? Hindi naman siguro aabot kaagad sa isang digmaan kung kahit papaano'y magpapakita rin ng pangil ang ating gobyerno dahil gaya ng katwiran ng China, Pinoprotektahan lamang natin ang ating teritoryo. Ano sa tingin nyo, mga kababayan? Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe, i-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.